Araw-araw mahabang pila ang binubuno ng 20 anyos na si Lemery makapasok lamang sa kanyang trabaho. Malaking pasakit man ito, wala siyang magawa kundi magtiis sa pila.
Sa umaga, siksikan talaga siya kasi pasukan na ng mga students ngayon. So, mahirap talaga siya pag ano, kapag ka umaga. Minsan matatagalan ka pa mag-antay kasi marami kang kaagaw sa jeep. Sa gabi naman, depende rin sa oras kasi yung iba uwian ng mga employed, then yung iba naman uwian na rin ng students. Pero mga around 10, ganun, well, hindi naman siya ganun kasiksikan sa jeep.
Pero ngayong tag-ulan, tila dobleng pasakit ang pagbuhos ng ulan habang nakatayong nakapila habang naghihintay ng masasakyan. Kaya naman kung minsan, ayos na raw kahit siksikan sila sa loob ng jeep, makasakay lang.
Kasi minsan kahit sa taxi wala rin mapara eh. Then syempre yung taxi din usually namimili din kasi kung yung iba ayaw kasi ng Trinidad eh, ganun. Kaya yung iba around Baguio lang, <laughs> ganun po siya.
Bagamat malaking tulong ito para makasakay ang mga pasahero, ipinagbabawal naman ito ng LTFRB sa ilalim ng Republic Act 4136 Article 3 Section 32 o ang Land Transportation and Traffic Code. Layon ng Anti-Sardinas Policy ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na iwasan ang siksikan sa loob ng mga pampasaherong sasakyan.
Sa observation naman natin, may nakatayo pero hindi naman sila nagpapatayo ng masyadong marami. Kasi base doon sa guideline na mayroong standing area, pwede talagang magsakay. Umaabot yan ng 8 hanggang 10, depende doon sa haba ng modern unit na class 2, pwedeng tumayo doon sa gitna yung mga pasaheros.
Alinsunod din ito sa pagbabawal ng overloading na nakapaloob sa prangkisa at sa standard seating capacity ng mga PUVs.
Doon sa loob mismo ng PUJ, nakalagay doon sa marking doon sa magkabila dito sa may malapit sa ulo, ilan ba yung passenger capacity. Kung ang nakalagay doon ay halimbawa 23, ibig sabihin bawasin mo yung tatlo doon yung nandun sa harap yon, yung driver sa dalawang passenger. So ibig sabihin sa likod nun, 10-10. So dapat 10 lang yung nakaupo doon.
Ayon sa LTFRB, 12 hanggang 32 lamang ang sakay ng isang traditional jeepney at modern jeep depende sa kapasidad ng mga ito. 9 hanggang 12 naman ang limit ng mga AUV, regular at extended van. 50 naman kapag mga pampublikong bus. Ang mga driver o operator na lalabag dito ay pagmumultahin ng 1,000 piso hanggang 5,000 piso at posibleng suspensyon ng prangkisa. Pero problema kung minsan ng ilang tsuper ang mga mapipilit na pasahero.
Kung maluwag sa loob, pwede. Yung mga maliliit na tao, yan, pwede. Yung mga 10 ginagawang 10, 10 o mga sino yung 9, 9, ginagawang 10-10.
Partikular na imomonitor ng LTFRB ang mga ruta kung saan madalas ang overloading, gaya ng mga ruta sa urban areas, school zones at terminals. Ayon sa ahensya, ang pagsunod sa kapasidad ng mga sasakyan ay hindi lamang obligasyon kundi bahagi rin ng responsableng pagbibiyahe. Dagdag pa ng LTFRB, bukod sa hindi raw ito komportable, maaari rin daw itong mauwi sa aksidente dahil sa hindi balanseng bigat. Kasabay nito, pinapaalalahanan din ng LTFRB ang mga commuter na iwasang sumakay sa mga overloaded na PUV at agad na i-report sa kanilang hotline ang mga lumalabag sa patakaran. Sa pagpapatupad ng Sardinas Policy, umaasa ang LTFRB na hindi lang kaligtasan kundi maging ang dignidad ng bawat pasahero ang mapapanatili sa kanilang bawat biyahe. Vanessa Bugtong, RNG News.